Lahat tayo ay nakakaramdam ng kalungkutan. Dumadaan tayo sa paminsan-minsang pagbugso ng mga challenges sa buhay, kaya tayo ay nade-depress, feeling down, parang no purpose in life, walang gana. Basta yung parang feeling natin talunan tayo sa mundo or sobrang bigat ng dinadala natin. Kaya meron akong gustong isuggest sa inyo friends na apat na effective ways para biglang mag-raise ang ating vibration, biglang lalakas ang ating mood at magta-turn into positive ang ating energy. Number one friends, hug a tree or connect to nature. Halimbawa, magpunta ka sa park or yung basta maraming puno at yakapin mo ang isang puno. At friends, matagal yon, mga mag-pause ka doon silently and parang gawin mo siyang kaibigan. Sabihin mo, friend, thank you sa energy, thank you for sharing your energy to me. At yun friends, maya-maya makakaramdam ka ng calm and peace. Effective yan. Second naman, gratitude. Kaya tayo nakakaramdam ng lungkot dahil nakafocus tayo sa problema. Iniisip natin yung hindi magandang pangyayari sa buhay natin or kinukumpara natin ang sarili natin sa iba. Pero kapag finokus natin ang ating isip sa kung ano na yung mga blessings na meron tayo, nako, promise friends, pag inisa-isa mo yung biyaya ni God sa'yo, yung good health, buo ang family, may tirahan, may nakakain, may trabaho, may, mag- may mga magagandang kaibigan, mabubuting kaibigan sa paligid natin na sumusuporta sa atin. Friends, biglang magbabago ang iyong mood. Magiging positive, magre-renew ang sigla, at makakasmile ka. Pangatlong tip ay uminom ka ng malunggay tea. Yes friends, kung meron kang tanim na malunggay or kung may mabibili kang malunggay, ay kumuha ka ng isang tangkay. Ilaga mo or magpakulo ka kung may pinakulo ang tubig, ibabad mo siya doon at inumin mo. Friends, makakatulong to para tumaas ang iyong energy. At dahil mataas na yung energy, mababawasan na yung pakiramdam mong nalulungkot ka or nalulobat ka. Kaya friends, effective yan. Kaya nga friends, tinatawag nila na miracle tree ang malunggay tree. And then, ang pang-apat friends ay do random acts of kindness or gumawa ka ng something na makakapagpa-happy ng iba. Serve people. Kung meron ka friends na pwedeng maibigay, let's say ulam sa kapitbahay, or meron kang gamit na ang tagal-tagal mo nang hindi ginagamit, bakit hindi mo na lang siya i-donate or i-share na lang sa iba para mapakinabangan ng iba. So ayan friends, try mo na ang mga simple techniques na i-share ko at sigurado ako na mapapalitan ang lungkot mo ng ngiti sa iyong mga labi. Cheers my friends, smile, and thank you for watching!